Also incredible determination and resilience. While balancing her studies, she has been working part-time diligently to support her educational goals. This program is designed to empower students with a strong GPA who need financial assistance in pursuing their tertiary education. This laptop will be a valuable tool to help her excel in her chosen field. Congratulations, Charlene S. De Lima.
Napaiyak na lang sa tuwa ang senior high school graduate na si Charlene De Lima nang iabot sa kanya ang isang laptop sa mismong araw ng kanyang graduation nitong May 30. Si Charlene ay recipient ng Laptop Para sa Pangarap Program ng isang guro sa kanilang paaralan sa Hinaplanon National High School sa Iligan City, Lanao del Norte na si Melanie Figueroa.
Ika-10th recipient po ng laptop ay si Charlene De Lima. Grade 12 student po namin siya with high honors. Bukod po sa matalino siya, kasi yun din po isa sa requirement, dapat with honors or with high honors. So nakuha ni Charlene yun. Tapos tinanong ko siya about sa family niya, hindi niya alam na bibigyan ko siya. So kinausap ko na rin siya, sabi niya, mekaniko daw po yung tatay niya. Tapos 20 pesos na daw yung baon niya. So nagsa-sideline pa nga po siya bilang dishwasher doon sa kalapit na karinderya po sa kanilang lugar. And wala pa po siyang laptop. So, and to think, ang magiging kurso niya, kukunin niya ngayong pasukan is BS Statistics. So, parang kailangan niya yon. So, parang siya kaagad yung napili ko na mabigyan ng laptop.
Hindi lang pala si Charlene ang natulungan ni Ma'am Melanie. Siya na ang pang-10 estudyanteng napagkalooban ng laptop sa ilalim ng programa ng Good Samaritan Teacher. At bukod dito ay mayroon pa siyang ibang programa na layon pa rin tumulong sa mga mag-aaral sa kanilang paaralan. Tulad na lamang ng grade 10 completer sa kanilang paaralan na si Hens na napagkalooban ng black shoes na ginamit niya sa kanyang moving up ceremony. May mga pagkakataon pang siya mismo ang bumibisita sa estudyante upang makapagpaabot ng tulong. Nagiging posible ito dahil sa fundraising na isinasagawa ng guro online.
Ano po yung ginagawa niyo para makalikom po ng pondo para po sa program?
Naghahanap muna ako nung pwede kong tulungan, tapos kwento kami sa buhay niya, pumupunta ko sa bahay nila, nag-interview po ako, and then ipopost ko yun sa Facebook yung kwento niya. Hindi ko na ipapakita yung mukha kasi hindi pa naman ako nagpaalam sa kanya na mag-gather ako ng funds. So, yun lang, nagpo-post lang po ako sa Facebook, ikinukwento ko lang yung kwento niya. Nakakalikom in a span of mga ilang minuto lang, may mga nagpi-pledge na, may nagpapadala na.
Theater na siya.
Lingkod ba, lingkod?
Talaga namang nakatataba ng puso ang pagtutulungan ng mga netizen upang maisakatuparan ang layunin ni Ma'am Melanie para sa mga nangangailangan.
27 years na po ako nagtuturo and napansin ko na sa 27 years, parang kailangan kong mag-level up, kumbaga. Gumawa ako ng mga bagay na hindi ko pa nagagawa before. Kaya nakakaisip po ako ng mga ganyan. So, yung parang mga ganun lang na bagay, sir, ba na pwedeng makatulong sa bata, mag-aral siya ng mabuti, kasi nai-inspire siya na merong tumutulong sa kanya. Last year po may apat na nagtapos na with Latin honors lahat, sir. Nakakatuwa. And ngayon pong ulit graduation sa July, merong isa pa ulit na magtatapos.
Wow.
And summa cum laude daw siya, sabi niya. Sarap sa feeling. Nakita ko sila nakatoga, nakita ko sila na nagtapos, parang kahit na paano sir, parang may naitulong. Siguro kahit konti may naitulong ako sa kanya. Parang nakakahiya masabihin, pero kahit konti siguro napabago ko yung buhay niya.
Yes.
Kahit konti lang.
Iba talaga ang power ng pusong nagmamalasakit. Sa maliit na paraan ng pagtulong, nagdudulot ito ng malaking epekto sa taong lubos na nangangailangan.
Magsisimula po ako sa aking Adopt a Student for school year 2024-2025. And kung gusto po nilang tumulong sa isang nangangailangang bata, pwede po nila akong i-contact dito sa aking Facebook, sa Messenger ko po. And lahat po ng mga activities ko, lahat po na ginagawa ko, nakapost po lahat yun. So, if ever gusto po nila, and then pwede po silang mag-message sa akin.
Panatilihin nawa nating buhay ang diwa ng pagbabayanihan. Para sa iba pang contents tulad nito, mag-subscribe at i-follow ang social media pages ng News 5. Ako si Louie Urgino, News5 Digital.